Alam ko kung saan ako nanggaling at alam na alam ko sa sarili ko at kayang-kaya ko na mamuhay pa rin kung ano yung nakasanayan ko. Bakit ko babaguhin? Ako po ang inyong Manong Sana nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong O F Ws sa buong mundo. Ang vlog na to ay patungkol sa kapritsyohan sa buhay or masasabi kong mga bagay na ng iba sa atin or masasabi kong majority sa atin ay sobrang napakamaterialistic. Yes, ang kapritsyohan sa buhay, ang kapritsyohan sa sarili or pagkamaterialistic masyado sa sarili at sa buhay, sa pananaw sa buhay at pamumuhay ay nagdudulot ng hindi maganda. Napakaraming bagay ang hindi magandang maidudulot ng sobrang kapritsyohan or kaya'y pagkamaterialistic sa sarili, sa pamumuhay, at sa mga pangangailangan. Sa mga lubos na nakakilala sa akin, kayo mismo ang nakakaalam kung materialistic ako or maluho ako sa aking buhay, sa aking pamumuhay, sa aking sarili. Ito ang nakakatuwa. May mga nagme-message sa akin personally at minsan may mga kumakausap din sa akin personally na iisa lang ang kanilang thought. At itong sinasabi nila malimit, hindi mo man lang mapalitan yung cellphone mo. Lumang-luma na. Dalawa yung trabaho mo. Hindi mo man lang mabigyan ng gratification ng sarili mo. Hindi ka man lang makabili ng mga bago mong damit. Paulit-ulit na lang mga sinusuot mo. Mga damit na sinusuot mo sa dalawang trabaho mo. Paulit-ulit na lang. Hindi mo man lang maayos ang lighting ng iyong video na mga ina-upload mo. Hindi mo man lang maayos ang audio quality ng mga ina-upload mo. Hindi ka man lang makabili para sa sarili mo. <laughs> Ayun ako, ang tao nga rin naman. Well, magandang inyong mga comments. Pero siguro mas maganda yan kapag ka mismo ikino-comment nyo sa aking mga vlogs. Hindi yung pinip-P M nyo ako. At minsan, kinakausap nyo ako personally. Sa mga kumakausap sa akin ng personally, alam na alam nyo na ang mga sagot ko dyan. At sa mga nag-P P M sa akin, etong sagot ko. Bakit paulit-ulit ang aking mga damit sa aking mga vlogs, sa pagpasok ko sa mga dalawang trabaho ko? At bakit sinasabi niyong poor quality ang aking mga videos when it comes to sounds, when it comes to lightings, resolution ng aking mga videos? Well, tama kayo. Ngayon, sinasabi niyo sa akin, bakit hindi man lang ako makabili? So sa kabuuan, para masagot ko ang iyong mga P M, kung bakit lahat ng mga ito ay lumang-luma, kung bakit ang mga ito ay paulit-ulit kong ginagamit, kahit nga sa pananamit, napakasimpleng sagot ko dyan. Hindi ako mapritsyo na katulad nyo. Hindi ako materialistic na katulad nyo. Hindi ako mayaman or nagmumukhang mayaman na katulad nyo. Ako lamang ay isang ordinaryong tao na kahit pa siguro pagpalain ako ng Diyos para umangat, Materially, financially, alam ko kung saan ako nanggaling. At alam na alam ko sa sarili ko at kayang-kaya ko na mamuhay pa rin kung ano yung nakasanayan ko. Bakit ko babaguhin? Ito yung palagi kong sinasabi before. Huwag tayong makontento sa pagkamit ng ating mga pangarap. Mapasa karunungan man yan sa mga maraming bagay, sa paghanap buhay, or financial. Kung umangat pa tayo, huwag tayong huminto sa pag-angat pa ng ating mga pangarap. Hindi kabuktutan yon or kagahaman sa mga bagay-bagay, pera man o material na bagay na walang kakontentuhan, hindi yon. Kundi yung ipakita natin sa ating sarili na kaya nating umangat sa material man na bagay or financial man or sa kahit anong bagay. Halimbawa sa material or financial, bakit ka makukontento sa pagkamit ng mga bagay na yon? Huwag ka makontento. Bakit? Kasi para sa iyong sarili, sa kinabukasan mo at kinabukasan ng mga anak mo or ng pamilya mo. Napaka-importante yon. Pero ito yung catch na sinasabi ko before. Kapag ka meron tayo sa mga bagay na yon, material man or financial, dapat, dapat makontento na tayo sa mga bagay na sasapat lang para sa ating sarili. Sa mga bagay na sasapat lang para sa ating mga pangangailangan. Sa mga bagay na sasapat lang para sa ating ikinabubuhay. Ano, hindi natin naiintindihan? Kasi magulo ang ating utak, magulo ang ating pag-iisip.